Tayo para sa isang napakasweet at nakakakiling na love story nila Kalingap Edo at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng kanilang love story ay napakaraming na namang dala ng Kalingap team sa pagbunta sa bahay ni La Viancy. Gulat na gulat si Vianci noong makita niya ang napakaraming packages para sa kanya noong araw na iyon. Ngunit nawala naman yun sa kanyang isip noong makita niya si Kalingap Edo. Napaka-busy na kasi nilang dalawa kaya naman ngayon na lang ulit sila nagkaroon ng time na magkita. Muta naman na namiss nila ang isa't isa dahil tuwik silang hindi nagkita at nagkausap. Oh. Pasok po pasok. Teka lang, baka magdumi yung bahay niyo. Salamat po, San. ano po? Grabe. tagal kong nawala. Naka... Makaka... Hindi po. Pa. parang mas... Gumanda ka. Kaya... Salamat, San. Hindi. Anong sikreto, mo, ha? Inspired. Nag-merenda nag na po kayo kayo. Hindi talaga ako nakain. Ang mga punta mm -hmm. Kasi alam kong bubusugin mo ako. Eh. Opo, nagluto pa ako dyan. Talaga? Ano, pansit. Pansit? Oh! Ako, favorito ko yan. Mas nagawa mo. Dahil nga matagal silang hindi nagkita ay halatang halata kay Kalingap Edu na namiss niyang kausap si Viancy. Kaya naman, patuloy lang siya sa kanyang pagpapakilig kay Viancy. Nagkamustahan lamang sila at pagkatapos nito ay isa-isa na nilang binuksan ang mga packages para sa kanilang dalawa. Makikita natin na napakarami nga nito, tanda na marami sa kanila sumusuporta at nagmamahal. Tingnan natin kung bagay sa'yo. Grabe kay Vensi. Marte po sana pero tapos. Ba game sayo? Gan dati Vensi kay Edo. Yeah, game sayo. Titig ko na ito ah. Paro mas bagay ako. Wow. Bagay na bagay talaga ang damit kay Vensi dahil nag-match ito sa kanyang ganda. Ganon na rin kay Kalingap Edo mukhang match na match na talaga sila dahil sa couple t-shirt na ito. Kaya naman mukha na talaga silang tunay na couple. Tila walang katapusan talaga ang mga regalo para kay Viancy at kay Kalingap Edu dahil marami talaga ang kanilang mga supporters na pinahangan nila palagi. Nahihiya na nga si Bianzi dahil para sa kanya ay sobra-sobra na ang mga kanyang natatanggap dahil hindi siya sanay na mabigyan ng mga ganitong bagay. Sabi naman ni Kalingap Edu ay okay lang daw yon dahil deserve naman niya ang mga ito. Wala yung, <laughs> yung ano? Wala. <laughs> Grabe! <laughs> ah! na po! pa ano. Hindi sa iyo bagay na papagod eh. Uh, gusto ko ako na nag-ano nagsisilbi sa iyo. Wow. Kit okay, niya ano diyan ng mumula eh. <laughs> mumula ka. Ako na bahala. Hirap na sa fisik. Ayoko na papagod ka. May papawisan ka pa. Oh. Maya maya ay nagulat sila sa isang kakaibang gift ng ikanalang mga sponsor. Ito pala ay isang couple watch na talagang bagay na bagay naman sa kanila dahil ang kulay nito ay gold. Ito basta basta binigay ni Kadinya Edu dahil may pakulo pa siya bago ito ay bigay. Dahil dito ay talagang kinilig naman si Fiancé. Lulod po kuya, pa-propose po kuya, po. Andumi, andumi. Tabi, tabi. tabi. Andumi, andumi. Ay, Ay! Ay! grabe. <laughs> ano to? Ay! Sing-sing oh. na malaki ato. Ano to? Ang ganda. What do you What is so? What is? Ang ganda po. Ang ganda. Huh. Be my... <laughs> I wanna get to you close, gonna get it right now. Hehehe. I'm gonna go, man. Go go? go? <laughs> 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 Joke lang. Ano na ako sa akin ang kamay mo. Ano bang alas dosi nito? Ano alas dosi? Parang malaki pa. Ang ganda po. Sa akin din. At hindi nandiyan natapos ang kanilang sweet moment dahil maya maya ay may nag-request sa kanila na pwede bang kumanta muna sila. Talagang lagi nalang pinapakanta si Viancy dahil isiganda na kaniyang boses, maganda na, talented pa. Ang nakakatuwa pa rito ay sinabayan din siya ni Kalingap Edo sa pagkanta kaya naman ang mga viewers ay kilig na kilig na naman. Tiwala sa isa't isa'y kailangan Dati mong pag-ibig wala ako Pakialam Basta't mahal kita o paman <laughs> <laughs> Mahal kita Pagkat mahal kita Mahal kita You is the lahim lahalaga mahal kita mugin After all the tears and the laughter no one else like you I am not the princess Matapos so ang kanilang sweet so, na kantahan ay nagutom na nga ang dalawa. Kaya naman ay pumunta muna sila sa labas ng kanilang bahay para naman magmarienda kasama ang ibang kalingap. Napakagalang din ni Kalingap Edu dahil nag-bless muna siya sa papa ni Ate Bianzi bago kumain. Hanggang sa pagkain nga ay hindi talaga magpapaawat ang dalawa sa kaspitan.

<laughs> matanda na po. <laughs> Ito po matanda. Na. Hindi nga eh. <laughs> Matapos nilang mabusog ay time naman para mabusog naman ang ipa Ito ay dahil nagtawag muna sila ng mga bata doon at nagpamigay ng mga pagkain ang kanilang pinamigay na pagkain ay chicken joy ng Jollibee. Ito din ay galing sa isang sponsor na talagang nagmamahal sa tambalang ito. Tuwang-tuwa ang dalawa habang namimigay ng mga pagkain dahil sabi nila na pareho silang mahilig sa mga bata at gusto talaga nilang tumulong sa kanila. pakiramdam pag nagaganto po yeah. oh, niya. Oo, sobrang saya talaga. Nahilig ka rin tumulong sa ibang tao? Yeah. Oh, po. Pag alam ko pong ano talaga, kailangan po tulungan. Wow. kailangan mo akong tulungan. <laughs> kailangan tulungan ng puso ko. Malulumbay. <laughs> Tara na sa... Di na, sabahin. Hindi Wanto at talaga si Viancy ngayon na nararanasan niya din na makatulong sa iba dahil palagi na lang siyang tinutulungan ng Kalinga Team. Napakasaya din daw palang lang tumulong sa iba. Dahil sa pinapakitang ugali ni Viancy ay eh mas minamahal pa siya ng kanyang mga mananood. Mas dumadami pa ang kanyang mga supporters. Kaya naman dumadami din ang kanyang mga blessings na natatanggap. Grabe talaga magmahal kay Viancy ang kanyang mga supporters. Biro mo, nilibre pa siya ng pang-brace na nagkakahalaga ng 60,000 pesos? Kaya naman, yan ang ating aabangan sa mga susunod na video. Sana ipatuloy na din silang suportahan at mahalin para naman yung pa ang kanilang love team. Hanggang wakas, asa nga kaya si Kalingap Edo kay Viancy. Yan ang ating nakaabangan sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye.